Patuloy sa pagpapalakas ng puwersang militar ng Pilipinas, may go signal na ni Pangulong Marcos Junior ang pagbili ng mga submarine upang depensahan ang bansa laban sa mga banta. Alamin ang buong detalye mamaya. At Amerika gumanti na matinding pag-atake sa Syria at Iraq, bilang ganti sa pag-atake sa kanilang base na ikinasawi ng tatlong militar ng Amerika, kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Matapos inaprobahan ni Pangulong Marcos ang budget para sa ikatlong yugto ng A F P Modernization Program, sinabi ng tagapagsalita ng Baby para sa West Philippines na si Roy Trinidad noong Huwebes, na ang ikatlong yugto ng modernisasyon ay sumasailalim sa pagbabago ng diskarte mula sa panloob patungo sa panlabas na depensa. Ayon kay Trinidad, maaaring hindi tayo isang malaking hukbong dagat ngunit magkakaroon tayo ng hukbong dagat na mangangalaga sa ating karapatan sa teritoryo at soberanya, at ito ay ang pagkuha ng mga submarine. Sinabi ni Trinidad na may go signal na ni Pangulong Marcos ang pagkuha ng mga submarine sa ilalim ng A F P Modernization Program Horizon three. Aniya nagpakita ng interes ang France, Spain, South Korea at Italy na handang mag-supply ng submarine para sa Pilipinas. Sa ngayon ay hindi pa inaanunsyo ng Armed Forces of the Philippines kung anong klaseng submarine at kung saang bansa magmumula ang mga submarine. Samantala, matagumpay ang isinagawang resupply mission ng Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines sa Ayungin Shoal. Ayon kay Ray Powell, wala umanong Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia ang nagtangkang humarang sa mga barko at mga resupply boat ng Pilipinas. Ito ay ang pangalawang beses ng resupply mission kung saan hindi nagsama ng mga media ang Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines kaya hindi ito gaanong naisa publiko. Ayon naman sa Southern Theater Command ng China, mino-monitor nila ang isinagawang airdrop ng Pilipinas nakaraan at ang pinakahuling resupply mission, pero hinahayaan lamang nila ito dahil nakiusap umano ang Pilipinas na payagang mag-resupply. Pero ayon naman sa National Security Council, hindi kailanman hihingi ng permiso ang Pilipinas sa China para makapag-resupply. At sa ibang balita naman, nagsagawa ng sunod-sunod na pag-atake ang puwersa ng Amerika laban sa mga militanteng grupo na suportado ng Iran sa Iraq at Syria bilang tugon sa pag-atake ng mga ito noong nakaraan. U S Central Command ay may higit sa walumpu't limang mga target sa pitong pasilidad na ginagamit ng mga grupong kaanib ng Quds Force ng Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran. Kasama sa mga target na iyon ay ang mga Command and Control Center, mga pasilidad ng Panektik, at mga pasilidad ng imbakan ng mga armas, na ginagamit ng mga milisya na suportado ng Iran, upang salakayin ang mga puwersa ng U S sa koalisyon. Sinabi ni Pangulong Joe Biden sa isang pahayag na ang mga pag-atake ay ang una sa isang serye ng mga aksyon ng Amerika, bilang tugon sa pag-atake sa Jordan. Anya, nagsimula na ang aming tugon ngayong araw at ito'y magpapatuloy sa anumang oras, at alin ang lugar na ating pinili. Dagdag pa ni Biden, ang Estados Unidos ay hindi naghahanap ng salungatan sa gitnang silangan o saan man sa mundo, pero Kung sasaktan mo ang isang Amerikano ay agad kaming tutugon. Desisyon ng Pangulo na panagutin ang mga grupong suportado sa Iranian at ito na ang simula ng aming tugon. Sinabi ni Austin ang Pangulo ay nag-utos ng mga karagdagang aksyon upang panagutin ang Iran Revolutionary Guard Corps at ang mga kaanib na milisya para sa kanilang pag-atake sa mga puwersa ng Amerika at koalisyon. Anya ang mga ito ay magbubukas sa maraming oras at lugar na pipiliin. Idinagdag niya na habang ang Amerika ay hindi naghahanap ng salungatan sa rehiyon ang Pangulo at siya ay hindi magpapaintulot sa mga pag-atake sa mga puwersa ng Amerikano. Ang ginawang pag-atake ng Amerika ay hinahayag ilang oras lamang matapos dumalo sa Mina Biden at Austin sa marangal na paglipat sa Dubar ng mga labi ng tatlong sundalong nasawi sa pag-atake noong nakaraang linggo na sina Army Sergeant William Rivers, Kennedy Sanders at Brian Amuve. Sinabi ng mga opisyal ng pambansang seguridad na ang mga pasilidad na nakatarget sa mga pag-atake ng Amerika ay maingat na pinili upang maiwasan ang mga sibilyan na casualty at batay sa malinaw na ebidensya na ang mga ito ay konektado sa mga pag-atake sa mga tauhan ng Amerika. Sinabi naman ni Army Lieutenant General Douglas Sims, Director ng mga operasyon para sa Joint Staff, na ang mga paghatakan ng Amerika ay gumagamit ng maraming sasakyang panghimpapawid kabilang ang B one Lancers na lumipad mula pa sa base ng Amerika. Dagdag pa nito, tulad ng nilinaw ni Pangulong Biden, hindi magdadalawang isip ang Amerika na ipagtanggol ang mga tauhan nito at panagutin ang lahat ng umatake sa mga Amerikano. Nagsimula na silang gumanti at hindi agad matatapos ito.